O, magpakilala ka ate, oh.
Ay, nahiya naman ako bigla.
Yun.
Mino, segundo lang ho yan, luto na.
Ah, segundo lang yung ganyan.
Ah, steam lang yan.
Ay, luto na yun, oh. Ah, mabilis lang pala talaga. Ah, tapos may kasunod na ulit.
Ah,
Ayun.
para dire-diretso.
Para dire-diretso na. Ah, sanay na sanay. Ano, ano iluluto doon natin?
Bibingka ho?
Ah, bibingka. Isang ano yun, isang isang buo. Ah. Anong tawag niyan? Bibingka?
Bibingka.
Bibing, talagang bibingka lang.
Taga saan ho kayo, kuya?
Taga Quezon Province pa po ako.
Ah, grabe.
<laughs> Pero yung asawa ko taga rito sa ano, taga Bukana yung asawa ko.
Bukana, okay.
Aha. Ayun, may
Pero meron pa rin ho sa loob yan ng keso tsaka itlog na pula.
I see. Yun. Ilang ilang oras yung ganun?
Meron sa loob. Ah, twenty minutes, isang ganyan.
Minuto lang. I see.
Di pa luto, sumabit. Pag may nasabit ho, di pa luto.
Ah, pag may sabit pa, hindi pa luto.
Oo, pag sumama yung pinaka, ano niya.
So, ahanguin na niya yung ano, luto na.
Lalagyan pa ho, pag ano ho, toppings margarine, asukal, at keso, itlog na pula fresh.
Magkano ba yung ganyan?
one eighty po. Gusto niyo ba talagang i-vlog ko? Ayan, kakain tayo. Hmm.
Oh, yun, oh.
Ayun.
Sige, babayaran ko na rin yan.
Hindi ho. No, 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 no. Libre na ho yan. <laughs>
Uh, kanyang, uh,
Oh, para masarap.
oh, puto bumbong. Wow.
Oh, wala akong leche plan eh.
Sarap niyan. Ah.
Ano pa ang hinihintay nyo?
Ayan. Mm.
Kaya ba dyan sa ano?
Kayo, kayo din ang nagtimpla niyan, te.
Mm.
Ah.
Mm. Ako lang ho nagtitimpla niyan.
Talagang